Magluluto tayo ng gulay mga idol. Alaok mga idol, gulay. Samahan natin ito, mga halo natin mga idol. Sinaing na tulingan mga idol. Ito, haluan natin mga idol ng sinaing mga idol. Yan mga idol, maglagay tayo ng rekado. Bawang, sibuyas. Yan mga idol. Bawang, sibuyas, luya. Yan, lagyan natin ng bagoong. Natin ang ating kalan. Ah, hindi pa yata nakabukas yung tangke natin. Ang ating gulay. Sabay-sabay na natin yan. Takpan na natin para maluto na agad mga idol. Dahil gutom na ako. Kumulo na ang ating gulay. Sunod na natin ang ating sinaing. Kulo na mga idol. Ayan na. Ayan mga idol, tikman na natin ang ating timpla. Magluluto tayo ng gulay mga idol. Ito, halo.